தெளித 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 மேலும் ஐயே ரைட் ஆவ் டா Pasok. Ikaw muna nun. Uy po, si John yung number po. Oo. O, tita, nagiging po. Kung sa isa. Bilis Michael. Paano mo kukukuha ng toshik ng puro ganyan na sa paala? Mungo, mungo, <목소리> <목소리> 립뽀나가 <기립보. 목소리> <목소리> <tinyo> Onyor, Saya ulit! Talo-talo <tinyo> na, talo-talo Vertical, marunong ka? Hindi. <laughs> ano pa alam mo? Mayroon ka na kasi mag-gameboy eh. Makakabili ka pa ng bagong gameboy, tsaka sa'yo. <tinyo> Makakapago! <tinyo> go'gara <laughs> <laughs> <without -g> <laughs> Ochi. Masaya mo na makita yung mukha mo. Ha? Sayo mo na sayo. Sayo ni ano. Sayo, sayo sa Don Chichi. Yung ganyan. Pagod na ako eh. Pagod na Selamat Babay ka na. Tama. Bote, babay na. Babay na, Job. Babay ka muna. Babay ka